Naglulunsad na rin po ng Maisug Rally ang kampo ni Duterte sa iba't ibang panig ng mundo. <laughs> Yung mga kababayan nating uto-uto na OFW. OFW, pero <laughs> Diyos ko po, mga uto-uto kayo. Kung meron man ha, kung meron man. Kasi nga, ito daw na huling rally na inilunsad sa Japan. Ang claim ng mga nakapanood ng rally na ito kuno nga ay nilangaw. Nilangaw. At syempre, todo todo depensa dyan yung mga DDS vlogger dahil trabaho nila yan. Trabaho nila na magpakalat naman <laughs> ng kasinungalingan. 'Di ba yung parang yung mga ganitong klaseng rally, talagang i-edit nila, yan ang trabaho, yan gawain ng mga sinungaling na nasa social media. Palalabasin kuno na napakaraming umattend, na dinumog kuno, pero ang totoo, hindi naman. Sabi na itong si Banat By, napakalaking tanong ha, nilangaw daw, nasa video section ang video. Ano daw, anyway, doon pa lang sa caption, medyo kakaiba na. Maisog Japan, nilangaw? <laughs> Nilangaw. Yan po ay nasa report din ng SMNI. Hakbang ng Maisog Rally sa Saitama, Japan, dinagsa. Ang ibig pong sabihin ng dinagsa, dinagsa, organic. Ibig sabihin, nalaman ni ganito, through word of the mouth, na promote yung rally, naging o narinig ng iba, at kusang pumunta. Yan po ang tinatawag na, or yung term na dinagsa ay ganyan po dapat. Dinagsa ang concert ni ganito. Kusang loob ang ibig kong sabihin. Pero yung mga ganito, hakot, dinagsa ang term nyo, kakaiba rin. So eto, merong mga pictures dito na kung titignan mo, napakaliit ng lugar, kukonti rin ang tao, yung mga placard nila ay halatang ipinamigay, syempre, nakaredy na yan, coming from the organizers, alam niyo naman. Dahil kung totoong dinagsa ka, may kanya-kanyang placard, may kanya-kanyang statement written kung saan man, dala-dala nila yan, at hindi ganito na uniform statement. So ito po ay galing sa mga organizers, natural. Dinagsa nga ba? Stand for truth. Hindi mo malaman kung anong pinaglalaban talaga nitong mga kampon ni Duterte. Ano, hindi mo talaga malaman. Sabi nga ni Trillanes, sa puntong ito, wala namang issue na pwedeng makatrigger nga para lalong magalit daw ang sambayanang <laughs> Pilipino sa kasalukuyang administrasyon. Kaya wala, etong lahat ng mga ito na nilulungsad na itong grupo ni Duterte ay mga pautot lamang. At maliwanag na humihingi ng simpatya sa taong bayan ang grupo ni Duterte dahil alam nila sa sarili nila na ang bangka nitong mga Duterte ay palubog na at kung sino man yung gustong sumama sa paglubog dyan, bahala kayo. Pero eto sabi ng isang kaibigan natin, meron din tayong nabasa.
sa comment section ng mga post nga tungkol dito sa Maisug Rally na ito. Pero totoo ito po ay sinend na rin sa atin ng isang kaibigan, kakilala natin, na kuno nga, etong Maisug Rally na ito, kaya kung titignan ay merong konting umattend, di ba? Meron din. Kasi daw, sinabay diyan dito sa rally na ito ang Tokyo Expo na sponsored naman ng Philippine Embassy. Yun, kaya daw nahati yung tao, kaya daw nadagdagan. Yung iba daw na naandun sa rally na ito ay wala na magawa, kundi makiisa na lang, total naandyan na rin lang. Sa palagay ko, merong libreng pagkain yan. <laughs> Sayang din, di ba? Sa hirap ng buhay ngayon. Pero ang totoo niyan, isinabay ito sa isang pagdiriwang ng mga Filipinos dyan sa Japan, kaya nagmukha kunong mas marami or medyo marami-rami ang umattend. Pero take note yung salitang dinumog ay hinding-hindi angkop dito sa ginawang rally na ito sa Japan. Hindi talaga po angkop. Good luck!